Picture na kayo. Ay, Diwata.
Ayan, maayong maayong gabii sa tanan, no, kay gabii ko di anhi ni Diwata, ato siyang bisitahon. Atong bisitahon iyang parisan human na mihawa ang Bagyong Carina, no, and salamat kaayo kay lumini umalis na ang Bagyong Carina, no, kasi ayan, ang daming napinsala noon at syempre pinagdarasal din natin yung mga lugar at mga ka- mga kababayan nating ah, masyadong naapektuhan sa Bagyong Carina, no? So, eto na nga mga kay mga higala nianhi ito diri sa Diwata Pasay, no. So makita ninyo si Diwata ara nagpa-picture sa sa iyang mga supporters, no. So bihira na mga amiga, mga amigo na ing ana nga kakahupa lang ng bagyo ay ayan, marami na namang bumibisita sa parisan ni Diwata. Ayan, so makita ninyo diha nga daghan na ngaon oh, naay ta- mga ambulance driver, no. So ma- napapicture sila kay Diwata, oh. Ah, 'di ba? Oh. So, ayan, so hindi ko na lang nilapitan si Diwata kasi kumuha lang yan siya ng ano, kumuha lang siya sa tindahan ng kanyang pang break time. Ayan. So bumalik na siya sa kanyang tulugan kay syempre gikan na siya sa Quezon City, di ba? Kung makita ninyo sa iyang update kay gibaha ang iyang balay sa Quezon City. So ana na iyang kahera dra, pinsan na niya na kahera o kanang blonde og buhok. Na isa na niya sa sinaligan kanang iyang pinsan na kahera na um, blonde ang buhok kay anak na siya ng sa igsuon na si Ate Gina. O ayan na si Mama Red. Ayan. Sinabi nga niya ay kaka-open lang daw nila ng alas dos ng hapon. At dahil nga daw sa bagyo, grabe daw yung hangin, pumapasok daw dyan sa loob. Kaya mas maganda na daw ngayon at wala nang bagyo. So back to operation na daw. Ayan, sabi niya ang dami daw siken ngayon. At ayan, nakita ko na si Fiona. Mamaya ka, Fiona, kausapin kita. Ayan, lumarampa siya. Ayan, wala daw siyang um, sideline, sabi niya kasi. At ayan naman si Pasaway Vlog Z. Ayan, kakapasok niya nga lang daw ng alas dos, sabi niya. Ayan, grabe daw yung hangin kanina. Ayan, sabi niya. Isang araw lang daw nagsarado. At ayan yung malaking kaldero, nakita niyo na. Umaarangkada na ang only rice. At ayan, so makita niyo ang ambulance, ambulance na sasakyan kasi ang mga driver gani ana nangaon din kay Diwata.
No, so ayun ang ating update ngayon kay Diwata Pasay. Ayan, daghang salamat sa inyo. At ayan yung driver ni Diwata, oh. So maora na ang atong update kay Diwata Pasay karon. Daghang salamat sa panonood at huwag niyong kalimutan i-subscribe at i-like ang ating channel, Lily Barro. Hanggang sa muli.
At andito tayo live kay Diwata Pasay. Dara ato atoon si Diwata. Dara sa kantahan dere. Ayun oh. Ayan yung payong na sinira ng bagyong. Ah. Ah.
Ayan, so makita ninyo mga higala ang mini, ano tawag nito, yung parang tindahan ni Diwata na parang burger machine na pwede siya ay ano, trail mate, trail mate ang tawag, no, na galing sa sponsor ni Diwata ay iyan ang gihimong tindahan. Nilipat na niya dyan ang kanyang mini mart. So, para siguro mas safe at hindi mabasa sa ulan. So, ayan yung mga pagbabago dito kay Diwata at yung karaoke niya ay inilabas niya andun sa gilid. No, so, ayan yung tendera niya. So, ayan yung mga pagbabago dito sa Diwata, Pasay.
Eroplano. Sexy naman ni madam. Sino pa ang sexy yung pa ang nagja-jogging? <laughs> Ha? Per time.
Ayan naman.